Aries, kung ikaw ay iibig dapat ay huwag kang masyadong mapamili, basta maging masaya ang iyong puso, at laging nabibigyan ka ng aura ng kasiyahan ang katawan ay tunay kang makakagawa ng masayang pag-iibigan, sa pamumuhay ng pag-asenso sa mga magagawa, at sa lotto, sa Aries, sa 2-digit number games ay number 13 at number 19, at sa 3-digit number game ay number 1, number 4 at number 6, at sa lotto ay number 29, number 36, number 20, number 17, number 37 at number 42 na gabay ng kapalaran.
Taurus, kung ikaw ay iibig dapat ay huwag kang masyadong mapamili, basta maging masaya ang iyong puso, at laging nabibigyan ka ng aura ng kasiyahan ang katawan ay tunay kang makakagawa ng masayang pag-iibigan, sa pamumuhay ng pag-asenso sa mga magagawa, at sa lotto, sa Taurus, sa 2-digit number games ay number 15 at number 17, at sa 3-digit number game ay number 6, number 1 at number 4, at sa lotto ay number 18, number 42, number 8, number 32, number 10 at number 25, na gabay ng kapalaran. Gemini, kung ikaw ay iibig dapat ay huwag kang masyadong mapamili, basta maging masaya ang iyong puso, at laging nabibigyan ka ng aura ng kasiyahan ang katawan ay tunay kang makakagawa ng masayang pag-iibigan, sa pamumuhay ng pag-asenso sa mga magagawa, at sa lotto, sa Gemini, sa 2-digit number games ay number 12 at number 17, at sa 3-digit number game ay number 3, number 6 at number 1, at sa lotto ay number 17, number 5, number 41, number 20, number 37 at number 34, na gabay ng kapalaran. Cancer, kung ikaw ay iibig dapat ay huwag kang masyadong mapamili, basta maging masaya ang iyong puso, at laging nabibigyan ka ng aura ng kasiyahan ang katawan ay tunay kang makakagawa ng masayang pag-iibigan, sa pamumuhay ng pag-asenso sa mga magagawa, at sa lotto, sa Cancer, sa 2-digit number games ay number 2 at number 14, at sa 3-digit number game ay number 1, number 3 at number 5, at sa lotto ay number 17, number 25, number 34, number 45, number 10 at number 29, na gabay ng kapalaran. Leo, kung ikaw ay iibig dapat ay huwag kang masyadong mapamili, basta maging masaya ang iyong puso, at laging nabibigyan ka ng aura ng kasiyahan ang katawan ay tunay kang makakagawa ng masayang pag-iibigan, sa pamumuhay ng pag-asenso sa mga magagawa, at sa lotto, sa Leo, sa 2-digit number game ay number 14 at number 19, at sa 3-digit number game ay number 1, number 3 at number 5, at sa lotto ay number 29, number 40, number 36, number 8, number 27 at number 15, na gabay ng kapalaran. Virgo, kung ikaw ay iibig dapat ay huwag kang masyadong mapamili, basta maging masaya ang iyong puso, at laging nabibigyan ka ng aura ng kasiyahan ang katawan ay tunay kang makakagawa ng masayang pag-iibigan, sa pamumuhay ng pag-asenso sa mga magagawa, at sa lotto, sa Virgo, sa 2-digit number games ay number 17 at number 10, at sa 3-digit number game ay number 3, number 6 at number 4, at sa lotto ay number 40, number 19, number 25, number 8, number 28 at number 34 na gabay ng kapalaran. Libra, kung ikaw ay iibig dapat ay huwag kang masyadong mapamili, basta maging masaya ang iyong puso, at laging nabibigyan ka ng aura ng kasiyahan ang katawan ay tunay kang makakagawa ng masayang pag-iibigan, sa pamumuhay ng pag-asenso sa mga magagawa, at sa lotto, sa Libra, sa 2-digit number games ay number 3 at number 15, at sa 3-digit number game ay number 2, number 5 at number 1, at sa lotto ay number 18, number 14, number 25, number 42, number 36 at number 31, na gabay ng kapalaran. Scorpio, kung ikaw ay iibig dapat ay huwag kang masyadong mapamili, basta maging masaya ang iyong puso, at laging nabibigyan ka ng aura ng kasiyahan ang katawan ay tunay kang makakagawa ng masayang pag-iibigan, sa pamumuhay ng pag-asenso sa mga magagawa, at sa lotto, sa Scorpio, sa 2-digit number games ay number 19 at number 12, at sa 3-digit number game ay number 2, number 6 at number 3, at sa lotto ay number 24, number 31, number 10, number 12, number 5 at number 28, na gabay ng kapalaran.
Sagittarius, kung ikaw ay iibig dapat ay huwag kang
Masyadong mapamili, basta maging masaya ang iyong puso, at laging nabibigyan ka ng aura ng kasiyahan ang katawan ay tunay kang makakagawa ng masayang pag-iibigan, sa pamumuhay ng pag-asenso sa mga magagawa, at sa lotto, sa Sagittarius, sa 2-digit number games ay number 10 at number 19, at sa 3-digit number game ay number 1, number 6 at number 3, at sa lotto ay number 40, number 21, number 32, number 17, number 8 at number 29 na gabay ng kapalaran.
Capricorn, kung ikaw ay iibig dapat ay huwag kang masyadong mapamili, basta maging masaya ang iyong puso, at laging nabibigyan ka ng aura ng kasiyahan ang katawan ay tunay kang makakagawa ng masayang pag-iibigan, sa pamumuhay ng pag-asenso sa mga magagawa, at sa lotto, sa Capricorn, sa 2-digit number games ay number 15 at number 9, at sa 3-digit number game ay number 6, number 3 at number 1, at sa lotto ay number 41, number 36, number 19, number 25, number 30 at number 16, na gabay ng kapalaran. Aquarius, kung ikaw ay iibig dapat ay huwag kang masyadong mapamili, basta maging masaya ang iyong puso, at laging nabibigyan ka ng aura ng kasiyahan ang katawan ay tunay kang makakagawa ng masayang pag-iibigan, sa pamumuhay ng pag-asenso sa mga magagawa, at sa lotto, sa Aquarius, sa 2-digit number games ay number 17 at number 15, at sa 3-digit number game ay number 6, number 1 at number 2, at sa lotto ay number 21, number 6, number 37, number 14, number 33 at number 44, na gabay ng kapalaran.
Pisces, kung ikaw ay iibig dapat ay huwag kang masyadong mapamili, basta maging masaya ang iyong puso, at laging nabibigyan ka ng aura ng kasiyahan ang katawan ay tunay kang makakagawa ng masayang pag-iibigan, sa pamumuhay ng pag-asenso sa mga magagawa, at sa lotto, sa Pisces, sa 2-digit number games ay number 17 at number 11, at sa 3-digit number game ay number 1, number 5 at number 3, at sa lotto ay number 17, number 24 na number 40, number 8, number 36 at number 29, na gabay ng kapalaran.